<laughs> Ba? Ano? Ano sabi mo? Grabe antok mo, anak. Ayaw mo matulog? Tignan mo yung mata mo. Gusto mo pa magsalita. Ay! <laughs> Ano ba? Huwag mong takpan yung camera. Hiya ka? Nahihiya ang batang yan. Ah. <laughs> Sleep na. Sleep na. Sleep na. Di. Psst. Then, sleep. Sleep, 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 sleep. Sleep na, sleep na. No, tinatarayan mo ako? Tinataasan mo ang kilay?